Hello, hello, hello mga ka-ready! Hello everyone! Magandang araw! For today's vlog, papakita ko lang po sa inyo yung mga bunga ng aming tanim. Ayan, may mga bunga na po sila. Nakakatuwa sila tingnan kasi may mga bunga na. Kahit na medyo maliliit pa lang, pero nakakatuwa po sila. So tara, samahan niyo po ako at silipin natin yung ating mga uh, tanim at sana magustuhan niyo rin po. Ayan, sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin. Ayan, so tara! Ayan po yung ating ampalaya. Ayan, may mga bulaklak na siya. Ayan, meron na rin po siyang bunga. Ayan. So, ganyan pa lang po kaliit ang kanyang bunga. Ayan po, ang isang puno pa. O, di ba? Ayan, o, oy, ang cute naman niya. May bunga na rin siya. Ayan, at ayun, may malaki na rin siyang bunga. Nakakatuwa, di ba? Ang dami na nilang bunga. Ayan, ito pa. Ayan, o, di ba? Nakaka-proud. Ayan, nakakataba ng puso. Ayan. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Ayan, o, nung nakaraang araw. Ayan, pinasok ko lang siya kasi nga nasa labas siya. So, ayan, nakapasok na po siya sa bakod. So, ayan. At itong isang to, ayan, ay upo. So, ayan, makita nyo po. Ayan, may mga bunga na rin ang upo natin. Ayan. Ang ganda. Nakakatuwa. Ayan. Dito lang po yan tinanim, oh, sa maliit na, ayan, container. Pero yung upo, medyo malaki po siya. At yung ating, ayan, yung lemon, hindi pa rin pwedeng pitasin. Ayan, oh. Ayan, yung dito nakaraan, ayan, maliit pa din, ayun. Ayan, at yung mga bulaklak nung nakaraan, ayan na. Ayan, ito na siya. Ayan, may mga bulaklak siya. Ayan. So, ang dami na rin. Ay, may bunga yung kalamansi at mayroon bulaklak. O, diba? Kalamansi po itong isa. Ito, itong isang punong to. Ayan, ito rin kalamansi din. Ah, yung malunggay, wala. Hindi maganda na ano. Yung ginupit ko na nga po yan para magkaroon ng sanga.
Wala na pong ibang ano. Ito rin, oh, gumagapang na rin po yung patola. Pag ito nakagapang, ayoko kasi pagapangin po dyan sa malunggay. Kasi pag gumapang po sa malunggay, baka mamatay yung malunggay. O, di ba? Pero yung isang ano, nakakalungkot, wala pa ring bunga yung ating zucchini. Ayan. May bulaklak, pero wala po siyang bunga. Ayan po, oh. Ayan, nakikita niyo po yan. Ganyan lang po, tas mamamatay na po siya. Yun sa ilalim, nakita niyo po. Ayun po, oh. Ayun. Ayun. Ayun, ayun. Yan, hindi po siya namamata, nabubuhay. Comment nga po kayo kung ano po yung ginagawa po dito para mamunga po siya. Magkaroon ng bunga, mabuo po yung bunga niya. Hindi po siya maano eh. Ayan o, tatlo po yan. Ayan o. Tatlo po. Kaya wala. Ito wala. Puro lalaki yung kanyang bulaklak. Wala. Tapos yung kamatis, nag-iba na yung itsura. Hindi ko alam kung pa, bakit nagkaganyan. Ito naman, okay. Ito din. Ang taba. Ayun din, isa maganda. Ayan. Wala oh, yung zucchini, parang nag-iba. Hindi ko po alam kung kulang ng ano, anong kulang sa kanila. Ayan. Ito naman po yung ating talong. Ayan na siya. May bulaklak na po siya. Ayan. Ito palang eggplant na to, kapag walang tubig, mabilis siyang malanta. Kaya kailangan talaga niya araw-araw dinidiligan. O, itong isa, o, di ba? Mataba pa rin. Mm, di ba? O, may mga bulaklak to nung nakaraan, pero wala akong nakitang bunga pa sa ngayon. Ayan, may mga bulaklak. Ayan. Nakaraan yung isang bunga doon namatay. At syempre, yung ating sili. Ayan na po, marami na po siyang bunga. Ayan, nakakatuwa. Ayan, daming ano, daming bulaklak. Pwede na tayo magtinola. Maraming dahon. Kaya lang pag tinanggalan natin ng dahon, baka magtampo agad. Marunong din po sila magtampo. Parang tayo nagtatampo. Sila din nagtatampo rin. Ayan.
At ito naman yung ating mga bulaklak. Ayan, o, diba nakakatuwa sila. Ang gaganda ng kanilang mga bulaklak. Sarap pagmasdan.
So mga ka-ready, ayan na po muna yung ating update sa ating mga tanim, sa ating mga gulay. So thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. See you again next vlog. Bye everyone! God bless!